Dito kami ngayon sa labas. Gagala kami, papasyal kami, kakain kami sa labas. Holiday ko ngayon. Ngayong araw na to. <laughs> Ako lang nag-declare nun. Kasi lagi na lang kami nandun sa bahay. Tapos minsan lang kami makagala. Kaya ayan, niyakag ako ng anak ko. Siya na yung nagyakag ah. Ayoko nga sana kaso gagastos eh. <laughs> Kasi gagastos. Pero okay lang, minsan lang naman to eh. Tapos, ayun nga, ito, share namin ngayon ng anak ko. Hello, mahal ko, hindi namin kasama ngayon. Sayang, ikaw sana yung driver ko ngayon. Kaso, yun nga, buti na lang natuto yung anak mo mag-drive. Ayun, si Raysan kasama namin ngayon, tsaka si Mary Ann. Kakain lang po kami saglit, pupunta sa mall. Medyo ano muna ngayon. Anong tawag dito? Gala muna tayo. Magpapagas muna kami kasi ano eh. Wala na, empty na. <laughs> Baka naman. Ayun. Bless you. Sarap kumain dito sa McDo. Kaso, doon tayo sa mall ngayon. Ganda ng weather, mainit. Mainit sa Alaska ngayon, grabe. <laughs> Sa Alaska, wala po, nasa Pilipinas lang tayo ah. Meron lang kasi akong pinapanood na tiga Alaska. Ang galing-galing. Ganda-ganda. Sobrang lamig pala doon. Grabe, ang kapal talaga. Pag nag-yelo, talagang yelo talaga. Nung high school ako, makwento ko lang, alam ko talaga ang pinakamalamig na lugar na bansa is Alaska. Yun ang alam ko ah. Tapos ngayon napapanood ko na yung lugar ng Alaska, nakakatuwa naman. Lagi ko siyang pinapanood.
Wala ito dito.
Wala dito? Papagas lang po kami sandali.
Regular ba dyan nakasulat?
Lumagpas na kami, kwento ko lang sa inyo. Lumagpas na kami ng SM, parating na kami ng Robinson ng Palapala, pero ewan ko kung saan kami pupunta ng anak ko na to. Mukhang pupunta kami ng Tagaytay. <laughs> Ay, sabi sa akin. Surprise. Siguro may ipapakita siyang bahay binili niya. <laughs> Pasaway, saan kaya kami pupunta nito? Ayan, tignan natin. Na-surprise naman ako. Lumagpas na kami ng SM Palapala. Ito pa Robinson. Napakita ko sa inyo yung Robinson. Iikot ko lang kayo ah. So, ayan po yung Robinson Palapala. Hindi ko na napakita sa inyo, lumagpas tayo ng SM Palapala. Dito lang yun sa likod namin ng sasakyan. O, di ba? Kita nyo ba? Zoom natin. Ayan. Palapala Robinson. Saan ang punta talaga natin? Surprise naman ako nito.
Lagpas na po tayo ng Robinson. <laughs> Ang ingay ni Raisa, no? Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung saan talaga po kami pupunta ng anak ko. Ayan. Alam, mahal ko, ito yung araw ng Valentine's. Wala si Mr. Nakaalis na po. Ehem, ayan oh. Sasakit niya lalamunan mo, nag-iingay siya maigi. Masaya siya. Kasi gagala kami. Siguro pupunta kami Tagaytay nito. Sama po kayo. Super traffic po ngayon. Kasi nagagawa ng mga kalsada ngayon. Oh. Pero lalagpas na tayo. Yan. Lagpas lang ng konti sa Robinson Palapala. Ayan. Wala nang traffic. Doon kanina medyo na traffic ng konti. Konting-konti lang naman. Ayan. Dito maganda na yung biyahe natin kasi wala nang traffic. Ang daming tinda sa ano oh, sa kalsadang buko. Panahon ba ng buko ngayon? Lumagpas na po kami ng silang. Dito pa rin kami sa sasakyan. <laughs> Saan talaga punta natin? Punta tayo sa McDonald's. <laughs> Tsaka sa Jollibee. Ay, anong meron? Traffic ba? Ay, stoplight lang.
Naiihi na ako.
Ay, stoplight lang pala. Dito yung Pure Food Silang. Ayan o. Kanto ng stoplight. Magkakadikit lang yan. McDonald's, Jollibee. Ayan. Dito pa rin talaga tayo sa Silang. Pero umamin na yung anak ko. Wala naman daw ibang pupuntahan kundi Tagaytay. Ayun, doon nga pupunta namin sa Tagaytay. Wala namang iba na eh.
Sa Batangas.
KFC. Oh, Batangas meron, oo. Pero malayo, alam ko hindi tayo pupunta doon. Pero yun nga, sabi ng anak ko, nagsabi na siya, punta kami Tagaytay. So, kasi namin niya, bago kami pumunta ng Tagaytay. <laughs> Diba? Update sa date namin, sa gala namin ngayong Valentine's. Nandito na po kami sa Tagaytay ngayon. Ito na po yung rotonda. Ayan o. Rotonda ng Tagaytay. Aba, kumanan kami. Buti hindi traffic dito. Pero sa kabila traffic oh, yan oh.
Sayang mismo Valentine wala si Mister. Wala asawa ko ngayon. Wala eh, kailangan mag-work. Ganda dito sa Tagaytay. Ang dami niya maano dito ng mga hotel. Cafe Summit. Baka naman.
Wala ka si Bading.
Ay, si ate. <laughs> Nawala. Hindi ko nakuha, sayang.
Palong-palo eh.
Mukhang masarap dito.
Sarap ng tulog ni tatay.
Oo nga eh. Kanina pa yan doon sa ano, sinusundan natin. Abay, saan ba talaga tayo magde-date nito?
Sila Sugbo.
Nato, sugbo ko dyan.
Alfonso.
Sa Alfonso tayo pupunta.
Alfonso. <laughs> Sa Alfonso tayo pupunta? Hindi nga. Ay, ayan na yung ano. Ano ba yan? Skyranch? Tama?
Hindi. Star City yan.
Ano ba yan? Hindi. <laughs> Star City sa Manila. Nilaloko mo ako. Ayan, Skyranch na. Nandito na tayo sa Skyranch. Pero di ko alam kung dito tayo pupunta. Ay, ang sarap dyan sa Pares Retiro. Ayan, nandito na tayo sa tapat ng Skyranch. Ayan po. Yan po yan. Ayan, ano, ang Skyranch. Skyranch. Lumagpas pa rin kami sa Skyranch. Saan ba talaga tayo? Ay, dito na. Dito na. Dito na talaga kami. Ah, dito yung entrance. Okay. Eh, oh, yan yung entry, oh. Talagang dito po tayo. Dito pala kami. Hindi sinasabi sa akin. Siguro ililibre niya ako.
Ay, tumae ka?
Ay! Siguro ililibre niya kami. Sige, kuya. Diretso ka.
Yeah! Ay puta, may parking ano pala.
Dito tayo sa Skyranch!
May bayad ata.
May bayad ang Skyranch? Oh, ganon.
May bayad, bayaran mo nga.
Siyempre, kailangan natin magbayad. Parang maraming tao sa Skyranch ngayon, ah.
Asa yung Kenny Rogers?
Ay, Kenny Rogers? Hoy! Hoy, 1K lang bit-bit ko.
Be, asa yung Kenny Rogers? Ano hindi mo alam?
Manahimik ka.
Nakakain na kayo dun.
Ay, may dadaan, may dadaan.
Oh.
<laughs>
Dun pa ata.
Dun ba?
Oo. Hindi ba nakita?
Uy, Rafael, manahimik ka. <laughs> 1K lang bit-bit ko. <laughs> Hindi ako nagdadala ng ano eh. Ng milyon. <laughs> Joke. Sabi ganun eh, no? Nakakainis. Nasa Skyranch tayo. Ang sarap naman dito, oh, di ba? Mamaya, dyan tayo share ko sa inyo, guys.
Parking pa lang po kami ha. Pero talagang super na-excite na akong pumasok kami sa loob kasi ang ganda ng mga makikita at matatanaw natin sa loob.
Ayun oh, Kenny Rogers.
Asan?
Ayan oh.
Ayaw.
Aching! Aching, ching, ching!
Tangina, walang parking ga.
Andito tayo ngayon sa Skyranch. Nakaka-excite naman. First time namin nagpunta dito ng anak ko, ni Mary Ann at ni Rayson sa Skyranch.
Ayun.
Hindi tayo pwede dyan. May puto. Hanap ka doon sana.
Hindi, pwede be oh.
Ayaw, pangit yan to. Ito oh. Madali lang naman mag-park eh.
Hanap muna tayo ng parking, guys. Hanap muna tayo ng parking. Dito tayo. Maganda dito.
Ayan, nakakita na po kami ng parking. Medyo malapit lang dyan sa kakainin namin. Ayan, tinotoo na rin ng anak ko. Pumasok talaga sa Kenny Roger para dyan daw talaga kami kakain. O di ba nakakagulat? Sabi ko sa kanya, umayos siya, wag niya ako yakagin sa Kenny Roger dahil wala kaming pangbayad. Kasi 1,000 plus lang yung dala ko talaga. <laughs> Nakakagulat, nagulat na nga ako na dumiretso kami ng Tagaytay. Alam ko magmumall lang kami, kain lang kami sa McDo or sa Jollibee. Nagulat talaga ako. Ayun, lumagpas na kami ng SM Palapala, ng Robinson Palapala. Lumagpas pa kami ng Silang. O, di ba? Nakakagulat. Sabi ko sa kanya, hindi naman siguro tayo pupunta ng Silang, di ba? Kasi nakabihis tayo. Sabi niya, hindi naman daw talaga. <laughs> Tapos lumagpas pa rin kami dyan sa may rotonda ng Tagaytay. Kaya sabi ko sa kanya, saan ba talaga ang punta natin? So ayan, nasurprise ako. O di ba? Sinurprise ako ng mag-ama ko. Akala ko, anak ko lang ang <laughs> nasurprise ako. Dinala ako dyan sa Skyranch. Kasi yun nga, magdi-dinner daw kami. Ay, hindi, hindi dinner. Magla-lunch daw kami. Magde-date daw kaming apat. Ni na Mary Ann, ni Raisin, anak ko, tsaka ako. Yung pala, may sabwatan yung mag-ama ko na dalahin talaga pumunta dyan sa Skyranch. Tapos, ayan, pinadalahan ako ng bulaklak. O, diba? Sayang wala si Mister. Nakakagulat. <laughs> Hindi pa nakakagulat kasi nag-work si Mister. Eh. Nagulat ako dahil may pa-flowers. Tsaka, yun nga, dinala kami ng anak ko dyan. Yun, nag-usap yung mag-ama. <laughs> Thank you so much, mahal ko. Ayan, kinakausap ko siya dyan. Walang ano, inano ko muna yung audio kasi alam niyo naman. <laughs> Basta nag-ano, diba? Basta nag-voice record, alam niyo na yan. <laughs> Tingnan niyo naman, oh, hindi ako makapaniwala talaga. Sobrang saya ko talaga.
Na excited. Halo-halo ng time na yan na nandiyan dyan kami sa Skyranch. O, di ba? Kinakausap ko yung mister ko dyan, nagpapasalamat ako sa effort niya. Yun na nga, kasama na yung sakripisyo. Ayun, sobra na-appreciate ko, mahal ko yung binigay mo sa akin. Ayan, surprise mo sa akin ng sobra-sobra. Ayan, kuha-kuha lang kami ng picture ng anak ko. Tsaka si Mary Ann ng time na yan. Ayun, maya-maya, kakain na po kami, kain na rin po kayo. Happy Valentine's to all. Ayan, lalo-lalo na sa asawa ko na super sweet, oh, di ba? <laughs> Pinadalahan niya talaga ako ng bulaklak. Sabi ng anak ko diyan, pinadalahan daw siya ng papa niya ng pera para i-date ako o mag-date kami. Kaming apat. Di ba? Para masaya ngayong Valentine's. Yun nga, sayang, wala si Mr. Medyo napaaga ng alis. Kaya kami lang apat ang nakapunta dyan, wala si Mr. So ayan, ulitin ko, Happy Valentine's, mahal ko. I love you so much. Mahal na mahal kita. Ayan, ang bango ng bulaklak. <laughs> Super bango. So ayan, kain po tayo. Oh, from your husband. Oh, yun yung nakalagay. Siguro pinasulat ng anak ko yan doon sa binilihan niya ng bulaklak. O yan, paulit-ulit ko pinapakita kasi super ganda po talaga ng flowers na binili ng anak ko. Tsaka tama-tama lang naman yung flowers na binili niya sa akin red kasi mas gusto ko yung red na ano eh, na flowers. <laughs> O, diba? So ayan, ang daldal ko na, marami na akong nasabi. Kain na po tayo. Makwento ko lang guys. Alam niyo po ba? Ayan, kain po ulit tayo, paulit-ulit. <laughs> Sa sobrang talaga, sobrang saya ko, sobrang na-excite ako, sobrang kaba, lahat na halo-halo na dyan. Yung in-order namin, talaga naman bago ko naubos, napakatagal po talaga. Halos hindi ko <laughs> malunok yung kinakain ko. Pero naubos ko naman po. Naubos naman po namin yung pagkain namin dyan, yung in-order namin. Kasi alam mo yung sa sobrang saya ko. Parang ilan nakatanggap ng flowers mula kay Mr. Eh, no? <laughs> Hindi naman. Halo-halo lang emotion ng time na yan. O diba, panay naman ang subo ko. <laughs> Katakawan mo, inam. Annaliza C. Ayan, pakita ko uli sa inyo yung ano, yung flowers na binili ng anak ko. Marunong na siya pumili. Napakaganda ng flowers. So, yung pagkaka-arrange, nakakatuwa, diba? Oh, ang ganda ko naman. Blooming na blooming. <laughs> Kahit hindi niyo sabihin. <laughs> Ako na magsasabi. Kasi, ayan, mahal ko, tingnan mo, oh, diba? Sa sobrang saya ko, oh, napapasayaw pa sa sobrang tuwa. Yan, katakawan. Parang ang dami kong food dyan ng time na yan, ah. Pero bago ko naubos yan, guys, grabe. Talagang napakatagal. Inabot ata kami ng 3 oras. <laughs> Biro lang po, char lang yun.
So, ayan si Mr. Pakita ko sa inyo. Binidyo call siya ng anak ko. Kasi ano, sabi ko, isi-share ko lang para maano rin, makita ni Mr. kung nasaan kami. Para malaman niya, yun, nagse-celebrate kami. Ayun, kahit na wala siya, kasama naman namin siya kahit man lang sa video call. Ayun yung apo namin, oh, nakatingin sa labas. Excited na rin niya, super saya. So, ayan, tapos na kami kumain. O, di ba? Tagal po talaga namin doon, promise. Pero hindi ko alam kung oras ang inabot namin doon para maubos yung food. So, ayan, nandiyan na kami sa loob ng Skyranch. Picture, picture. Yung po pala diyang ano, sabagay, lagi ko naman nakikita yun eh. Sa FB, sa YouTube, sa TikTok, lahat-lahat sa TV. Ayun, pag lumapit ka dyan, syempre, pag nagpakuha ng picture, may bayad. Yun, so ganun nga po yun. Ayan, papakita ko na po sa inyo umpisa yung mga view, yung magagandang tanawin dyan sa loob ng Skyranch, tsaka yung pagsakay namin sa rides. Pero hindi po lahat yan mapapakita ko sa inyo. Ayun, hindi na ako nakapag ano dyan. Tinipid ko na yung ano ko dyan, yung battery ko po. Kasi yung anak ko naman kasi hindi niya sinabi na, yun nga, dyan kami pupunta. Ayun, merong ano. Tuwan-tuwa si Raysen nung nakita niya yan. Ayun nga, ulitin ko, hindi naman nabanggit sa akin ng anak ko na pupunta kami dyan, mamamasyal kami dyan. So, yung battery ng ano ko, hindi siya tatagal kung hindi ko titipirin. Oh, so, ayan. <laughs> Ikot-ikot. O, di ba ang saya? Inikot-ikot ko lang yung sarili ko dyan. <laughs> Pinilex ko sa tao <laughs> yung flowers na bit-bit ko, o, di ba? Hindi ko nilagay sa sasakyan. Talagang binitbit ko talaga dyan sa loob. Para lang ma-flex, maipakita sa inyo, sa lahat, sa madlang people na meron akong flowers ngayong Valentine's. <laughs> Siyempre proud, di ba, no? I-off ko lang po yung audio ha, pasensya na po kayo. Ayan. Kasi diyan, napakalakas ng music. Napakahirap pa naman mag-edit. Sobra-sobra talaga. Effort mo talaga, sobra-sobra. Mag-work, work, work talaga. Ang pag-edit po dito sa mga vlog, hindi biro talaga. Inaabot mo talaga ng ilang oras. Mantakin mo, magbibideo ka sa labas ng saglit na saglit lang. Minsan, 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes. Pero ang pag-edit po talaga, inaabot talaga. Minsan nga, 5 oras pa, mahigit pa eh. Kasi gawa ng alam nyo yun, napakahirap po talaga mag-edit, sobra. Pero enjoy naman po ako sobra sa pag-edit, tsaka sa pag-share sa mga, yun nga, yung family vlog namin, yung araw-araw na, hindi naman araw-araw na nag-share ako, yun lang, pag namamasyal kami, madalas. Pero, ayun, talagang mahirap po talaga mag-edit. So, ayan, papakita ko sa inyo, ipi-flex ko na lang po sa inyo ng, ayan, yung Mayon Volcano. Yung mga view ng konting-konti dyan sa loob ng Skyranch, yung pagsakay namin sa rides, pero hindi po lahat ha. <laughs> Kasi tipid na tipid talaga yung battery ko niyan. So ayun, nagbubuga po ng ano, ng usok yung ano, yung Taal Volcano. Medyo yung ano na yan, yung weather dyan, nung nagpunta kami dyan sa Skyranch, nung Valentine's, kahapon, parang kahapon yun, di ba? Parang mai-upload ko to ngayon kinabukasan lang. Ay naku, ano po, medyo malamig ng konti. O, naka-sleeveless pa naman ako. O, di ba? <laughs> Video-video lang ako dyan, vlog-vlog lang. Masaya na ako ma-share ko po sa inyo yung paglabas-labas namin. So, ayan. Napakita ko rin sa inyo yung carousel. Ayan, Ferris wheel. Sumakay kami ng ano, napakita ko yon, na-video ko yon. Sumakay kami ng ano, carousel. Gawa ni Raisin. Kasi sabi ng anak ko, yung picture daw. Magkukuha ko raw siya ng picture kasi yung anak ko, tsaka yung mister ko, nung bata siya, meron silang picture. Ayun. Pagdidikitin niya raw yun. I-compare niya. <laughs> Ah, diba? Tapos yung anak ko, naglaro dyan ng ano, ng basketball. Papakita ko rin sa inyo. Naglaro siya dyan ng basketball. 2 times nga eh. Kaya lang, hindi siya nanalo. Pero nung nagpunta kami dyan ng mister ko, anak ko, tsaka ako, nanalo siya doon sa bola. Magsushoot ka sa ring. Yung parang basketball nga, ganun. Shooter, tama ba? Sa basketball. Yun, nanalo siya. Nag-uwi kami ng ano, ng malaking bear, pinakamalaking bear nun. Nakatago pa nga hanggang ngayon eh. Ayan, binidyo ko rin yung paglaro-laro dyan. Bale, ang taya po pala dyan is 300. Ayan, sa mga pupunta po. 300 po bawat games dyan. Tapos sa basketball, 300 din. Ayan, nanalo naman po. Diyan sa, ano na yan, sa BB na yan, nahuhulihin mo, wala namang talo dyan. Kasi lahat merong prize. Doon lang sa ball talaga, sa basketball, wala. Walang nakuha ang anak ko. Naka 600 siya doon. Dalawang beses na try, pero wala eh. Hindi sinuwerte. So, ayan, pakita ko niya yung rides na yan. Hindi pa ako nakakasakay dyan. Never pa ako nakasakay dyan. Pero parang hindi ko kayang sumakay dyan eh. Hindi po talaga. Parang, ano eh, parang hihiwalay yung kaluluwa ko dyan. <laughs> Pagka ano, pagka sumakay ako doon. Ewan ko kung anong tawag doon. Ayan, comment nyo na lang po para malaman ko din. Wala eh, nakalimutan ko. So, ayan na yun, si ano, si Mary Ann tsaka si Raisin. Ayan, nakasakay na ako sa ano, sa carousel. Kasi gusto ng anak ko sumakay dyan. Ayan o. <laughs> Si Raisin, tuwan-tuwa po dyan sobra. Nakuhanan ko din pala sila. Akala ko ako lang nakapag-video ng time na yan. Pati pala sila. Grabe, sobra ako naman tuwan-tuwa. Labas lahat ng ngipin ko. <laughs> Para akong bata. Labas talaga lahat ng tit ko dyan. <laughs> <laughs> Sayang wala si Mr. Medyo meron akong picture nun eh. Paano pala yun? Sa susunod, share ko po sa inyo. Ah, wait lang. Hahanapin ko. Papakita ko sa inyo. Na nagpunta kami dyan. Dyan sa ano, sa Skyranch ng time na yan. O, di ba? <laughs> Walang sawa sa kabibidyo dito sa ano, sa carousel. Kaya nagkanda lobat-lobat ang cellphone ko. Yung iba hindi ko na na-share eh. So, ayan. Sobrang happy po ako ng time na yan. Pero lalo na yung ano namin, yung apo naming si Raisin, ang baby Raisin namin. Sobrang saya niya na. Parang naiintindihan niya na nga eh. Nakakatuwa. Nung binuhat ko siya dyan, ako, nagwawalang mabuti, tuwan-tuwa talaga siya. Ang daming tao po. Ayan o, nakakatuwa. Nung time na yan, sinuwerte naman kami ng time na yan. <laughs> Siguro dahil Valentine's, kaya siguro maraming tao. Oh, super daldal ko na. Ang dami ko ng kwento. Ayan. Ito pa, papakita ko sa inyo yung ano namin. Yung ibang picture namin na nagpunta kami ng ano, ng Skyranch kasama yung anak ko. Tatlo lang kami ng ano ko nun. Picture lang siguro kasi hindi pa naman ako nagbablog nun eh. Bata pa si ano nun, yung anak ko si Rafael. Ayan kami ng mister ko tsaka yung anak ko nasa likod. Nakasakay din pala kami niyan sa carousel. O, di ba? Isa lang po yung picture na nakita ko eh. <laughs> Yan lang po yung nahanap ko. Tapos yan naman po yung ano, picture ng anak ko tsaka yung mister ko nakasakay sa carousel. Yan naman pong picture na yan is dun sa ano yan, sa SM Pala-Pala po yan. O, di ba bata pa yung anak ko. Yan yung sinasabi niya na ano, ipagdidikitin niya raw yung picture niya nung bata siya tsaka yung picture ng anak niya na nakasakay sa carousel. O, di ba ang laki na, nakakatuwa. Ito naman naglalaro na yung anak ko. Unang try niya yan. Hindi talaga siya nakashoot. <laughs> Kahit isa. Kawawa nga eh. <laughs> Kawawa din kami kasi gumastos kami dyan. Dalawang laro pa naman ang ginawa. Hindi siya mapakali. Gusto niya maglaro uli. So, ayun, napagbigyan. O, diba? Sayang. Nanghinayang siya. Mas lalo naman ako kasi akong gumastos. <laughs> O, diba? Ayan, nagtry uli siya. O. Walang kadala-dala eh. <laughs> Gusto niya eh. Siguro gusto niya makakuha ng ano kasi nung nakaraan nakakuha siya dyan eh. Dyan sa Skyranch nun eh. Na burr. Ayan o. Naguhulog siya dyan ng ano, ng pera sa box. Kasi pag kayo po maglalaro dyan, kayo ang paghuhulugin. Para sure doon na hinulog. O, di ba yung cash? Kaya maglalaro na yung anak ko dyan maya-maya konti. So, ayan. Nagtry uli siya. Sayang talaga. Grabing hinayang ko. <laughs> Magaling naman niya mag-shoot eh. Ayun, sus, kala ko nag-shoot na siya dyan nung time na yan. Sayang eh. Ano na yan eh, pumatong na sa ring yung bola eh. Kaso tumalbog lang. Diba? Malapit naman sa ring lagi yung bola niya eh. Ang problema. <laughs> Nanggigigil siya. O, diba? Ayan, pauwi na po kami niyan. Bit-bit ko na ang Bebe Raisin. <laughs> Parang yung anak ko lang nung maliit. O, ngayon, apo na ang bit-bit ko ngayon. Tuwan-tuwa siya. Napagod na ata siya niyan. Ako din pagod. <laughs> Kasi nabigatan na ako sa kanya ng sobra dyan eh. Ayan o. <laughs> Ang cute naman ng baby namin. Uy, parang anak ko lang nung maliit eh. Nakakatuwa eh. Ngayon, apo na ang bit-bit ko eh. Yung kasing papa niya, tsaka yung mami niya. Nauna na, nandoon na sa sasakyan. <laughs> Pinilit ko lang bit-bitin si Raisin. <laughs> Sasakyan na po kami. Kasasakay lang namin. Ayan, umaandar na. <laughs> Napagod much kasi ako. Grabe. Pero nag-enjoy talaga kami ng sobra dyan sa Skyranch. Talagang masasabi kong nag-enjoy talaga kami. Lalo na yung baby namin, nag-enjoy talaga siya sa mga nakikita niya. Tuwan-tuwa. Alam mo naman yung mga bata, di ba, na-amaze bawat kahit na anong makikita niyang bago sa kanyang paningin. Yan. Yan time na yan, hinahanap ko yung ticket namin. Kasi yung ticket na yan, di ko talaga iniiwan yan sa ano. Pag kami magpa-parking, di ba may ticket na binibigay. Hindi ko yan iniiwan sa sasakyan. Kailangan lagi kong dala yan. Hindi pwede maiwan sa sasakyan para sure na ano. Ikaw yung maglalabas ng sasakyan mo, di ba? O comment nyo na lang po sa akin kung ganun din yung ginagawa nyo. Pag kayo may sasakyan o iniiwan nyo na sa sasakyan yung ticket nyo para sa parking. Ako hindi po talaga eh. Alam ni Mr. yan, bit-bit ko talaga yan. Halimbawa, pupunta kami ng ano, loob ng mall, punta kami sa palengke. Talagang nasa pitaka ko yan. Hindi sa pitaka, sa bag ko. Hindi ko talaga iniiwan. Kung nakikita niyo po nagsasalita ako dyan, kinakausap ko yung anak ko, kailangan pagbababa ka ng sasakyan, dala mo yung ticket mo. Galing sa parking, di ba?
Thank you so much, mahal ko. Na-surprise talaga ako ng sobra kanina. Ngayon, sabi ng anak mo, alam ko pupunta lang kami ng mall. Hindi, actually, hindi pa niya sinasabi na pupunta kami ng mall. Ang alam ko lang, kakain kami sa labas. Pero hindi ko akalain na yun nga, dito kami pupunta. Malapit na, lagpas na kami ng ano, konti ng silang nung sinabi niya pupunta kami ng Tagaytay. Tapos, hindi pa rin niya sinasabi na blowout mo to. <laughs> Nagpadala ka pala sa kanya ng pera para, ayun, mag-date kami dito ni na Marianne, ng apo mo, at saka ng anak mo. Ayan, thank you so much, mahal ko. Ayan, sobra kami nag-enjoy. Pero mas masaya sana kung lalo ko nandito ka, diba? Pero okay lang. Tatrabaho eh. Yan lang yung share ko ngayon, share namin ngayon. Thank you so much po. Yan, end ko na rin po ito at aming vlog. Thank you po. God bless you po tayo lagi.
Ano mga tubig?